Ahas.
Laki? Saan? Malaki ahas dyan? Dandahan ka dyan.
Kaya, kaya, kaya nilinis ko.
Kaya nilinis mo?
Dalawa, dalawang piraso.
Oh? Mag-asawa? Mag-asawa? Kaya. Mag-asawa?
Oo.
May ahas daw. May ahas daw sabi ni Kuya Raymond.
Pumasok na bitin.
Saan pumasok?
Bahay.
Pumasok doon?
Oo.
Malaki?
Oo.
Oh? Gubat na kasi likod mo. Ando na pumasok doon, oh. Sa may butas.
Nandyan yan, nandyan sa gilid.
Ha?
Nandyan sa gilid.
Ayun nga, nandyan. May ahas yan dyan. Tapos nagkamay-kamay ka dyan, makagat ka.